Pag-ibig mo'y ipakita. Ay, hindi eh. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa. Kung mangagsisisi at di na babalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. At sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglinga. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Ang pagtatapat at pag-ibig ay magdadaupalan. Ang kapayapaan at ang katuwiray magsasamang ganap. Magsasamang ganap. <laughs> Sa balat ng lupa'y pawang maghahari, yaong pagtatapat at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Kantahan mo nga, B, J. Pag-ibig mo ipakita. <laughs> Iba na, no? <laughs> Pag-ibig mo ipakita. <laughs> Iba rin. Pag-ibig mo ipakita, iligtas kami sa dusa.
Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa'y bubungang mainam. Sa harapan niya yaong maghahari pawang katarungan. Magiging payapa't sumunod ang madla sa kanyang laan. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Pag-ibig mo'y ipakita, iligtas kami sa dusa. Amen. Nako, mali-mali. Iba-iba pa kasi naman ang tono, binabago na naman ang tono kasi ngayon. Hindi ko pa talaga makuha-kuha. Nakakalimutan ko pa. Kaya thank you, thank you. May pang-highlights tayo kahit papano, no? Bahala na kung anong sasabihin nila, no, di ba? O kayo dito sa pwesto ko. O, di ba? <laughs> God bless us.